Na-taste mo na ba? Kasi me, not yet! <laughs> For today's content nga, eh napadayo tayo sa Taguig para timusan ang dinadayo ng mga tropang Villamor Boys na beef shawarma na hindi pa pinipilahan pero sold out araw-araw. Sa quality at lasa, talagang patok sa masa. Dahil sa presyo fifty-five pesos mo, meron ka ng regular shawarma na may cheese na bubusog sa'yo. Meron din silang beef shawarma rice sa halagang seventy-five pesos, matitimusan mo na to. O di ba? Napaka-affordable! Kaya ano pang hinihintay nyo mga idol? Let's go! At dito lang yan sa J N C Beef Shawarma na matatagpuan sa Taguig Triumph, tapat ng Jollibee at gilid ng Ukay-Ukay.
At ayun na nga mga idol, napadayo nga tayo dito sa Triumph Taguig City para tikman natin ang nag-iisang ah, masarap na shawarma dito sa Taguig mga idol. Ito nga pala mga idol yung J N C Shawarma. Open sila rito mga idol, ah, eight A M hanggang three A M. Ayan. Everyday yung mga idol, Monday to Sunday. At umorder tayo mga idol ng kanilang regular shawarma for only fifty-five pesos. Meron na siyang cheese. Ayan oh. Tikman na natin, nagugutom na ako eh. Ayan oh. Mm. Totoo nga yung chismis. Masarap. Tsaka yung pagka-beef, talagang malalasahan mo. Then yung uh, mayonnaise, panalo-panalo. Mm. Mm. Oh, hindi na ako makapagpigil. Ubusin ko na to. Mm. Next naman natin in order mga idol ang kanilang shawarma rice for only seventy pesos. Kung gusto nyo naman may cheese, add lang kayo ng five pesos. Ito, grabe mga idol, oh. Pulidong pulido, ang dami. So, ganito daw talaga serving nila rito mga idol. Tikman na natin. Woo! Ayun, oh. Panalo. Yung cheese, ang sarap. Yung sauce niya, panalo-panalo.
Hey, ma'am, shawarma po. Pasok po dito.
Ano?
Walang, walang ano.
Sarap no? Kung nagsusulo ka at nagtitipid ka, yung shawarma rice nila, panalo-panalo to, mabubusog ka talaga. Sarap, sarap eh. Kaya sa mga followers natin na malapit dito sa Taguig Triumph, tapat lang siya ng Jollibee, yung shawarma J N C, tikman nyo to mga idol. Ang sarap nito. O paano mga idol? Kain muna ako. Bye-bye!